Yan mga idol. Magandang araw po sa ating lahat mga idol. Magandang tanghali po sa lahat ng nanonood. Ayan. Bali, nandito ako mga idol sa sapa. Ayan, nandito ko dito mga idol. Ayan, bali, subukan ko mga idol na mamana dito sa sapa namin mga idol. Hindi muna ako dun sa dagat kasi malakas yung alon. Ayan. Dito ako mga idol. Yan, bali dito ako sa sapa mga idol sa amin. Bali, susubukan ko dyan mga idol mamana. Ayan. Dito ako. Tuyak! Do! Do! Ayan, dito ako sa ilalim mga idol. Yan. Bali, nandito ako sa ilalim ng latayan mga idol, ng sa amin lang banda. Bali, dito lang ako mamana. Subukan ko mga idol kung meron ba akong mahuli dito. Sana meron akong mahuli mga idol, kahit konti lang, pwede natin maulam. Hindi pa natatanggal yung tubig mga idol. Ayan. Ito na po yung sapa namin. Ito na, bali lulusong ako mga idol. Hanap na ako ng kapistuhan. Yan mga idol, bali dito na ako sa sapa mga idol. Yan, sobrang labo ng tubig dito.
Ligo. Ayun. Tamaan siya mga idol. Oh. Pwede na siguro yan. Pwede na ito, Ex, no? Oh, yes, oh. Yan. Bali unang huli natin mga idol. Ah. Ay. Duha na naglaki. Dako-dako na gyud. Usa. Yan. Bali na tatlo na yung huli. Nasa kuwan lang natatago mga idol. Nasa gapo-gapo lang natatago. Hupo yun.
Suga mo din ang mo di ko Kusog.
Ha? Hindi kusog.
Sige sa
Spot? Wala mo na matugaw dayon. Ala, kabuhi ko yun. Kabuhi siya nga eh. Ano to? Siguro na to. Huli mga idol. Yan, huli. Siya ko. Isa to eh. May isa.
Aktor ni. Lubat na yung spot ya. Ya. Ah. Ah. Okay. Okay. Jadi chaks. Kay kawayan.
Sama ka?
Di diri kay kawayan sanga. Kan sana pangalan tanong kon. Dalawa. Dalawa, dalawa mga idol. Dalawa. Beli, laki. Lapang. Yan. May isa pa dito. Uy. Asan dulpit? Dalawa mga idol, dalawa. Isa. Isa. Dito sa kuan. Isa, isa. Ayun. Uli, dalawa mga idol, dalawa. Isa. Ah. Yan. Dalawa mga idol eh. Faster. Ang lalaki. Ah. Dapat ya? Ha? Oh, check oh. Kayo. Ulam na ko no. Yan, malaki dalawa. Nagkadikit lang mga idol ba. Bali yung spot ito, yaks. Wala lubat na. Yeah. Isa kasi sila ba kayo ko anuan. Ayan. Baka nandito na sila mga idol. Kaso lang mga idol yung tubig <laughs> malabo. Hindi masyado makita. Bakit pwede? Narap. Igo. Ligo to ba? Pero kung ligo, sige si man. Na? Kabuhi. Eh.
Tao na?
Ha?
Saan?
Ano kan? Ha?
Magandot.
<laughs> Nakabalik. Nagpadap sila sila. Naro sa panggamay. Mukha man yung tilapia lagi. Ha? Bure bara, gi, bire. Bab. Tendre. Wala sibat na. Kabuhi. Ubos lagi mo ha. Andre. Grabe ka. <laughs> Ha? Pumugas. <laughs> Dako-dako na ba? <laughs> Narana sila sa lagi. Kabaho na dyan. Pero ano yuta na po dyan.
Nah, nalak ko na. Tuk tuk
Gapo no. So ayan, sa may gapo. Udah ko ba tiyak? Na, nisa ka.
Makita.
Na, kita ka?
Wah.
Na, na, ha, nisa ka. Nisa ka. Wait, wait, pan, ang pati. Ang ako pan ani. Hindi ka pan. Hindi para.
Karpan.
Tamaan. Karpa, maliit na karpa. Isa kali siya. Hindi na ani dire. Manaka man, isong musog.
Ano ka ba? Ang
Ha? Ta. <laughs>
Wah, balik ko mo dito.
Pana niya mo basig ibawag na. Kana dako na na unod. Grabe ha. Ta, dako na day. Naman di unod. Basig mo na. Da. Igo, busay. Nga diri.
Hiluan man tiyak. Ano, patay. Isda. May patay ang isda. May lason mga idol. Ah, may isda. Patay, nakalutang. Bantog raw isda. Kaya pala walang isda dito mga idol. Ha? Ini. Uy. Talas ng tiil. Talas ng tiil. Lako na. Ha? Talas ng tiil. Nas lubog. Ha? Wa, kuan na babora. Buak. Dako ra ba?
Pasig na apay kauban ha.
Ha?
Pasig na apay kauban.
Masaka ba?
5K.
Tago lang sila sa kahoy.
Dahon.
Ha? Ha?
Sige, ako na ano, na pilos ng mga ano.
Wa naman, pikot naman. Kaya okay, dako na. Di sa diginot. Ah. Ngita pa diri. Saka di sila gikuan eh. Yan mga idol. Bali, nakuwi na kami. Hindi na kami tumuloy doon sa unahan mga idol kasi yung tubig sobrang labo na. Pinilit na namin doon sa kuan ba, bandang unahan kasi wala kaming masyadong huli. Kunti lang mga idol pero maulam naman siya mga idol. Yung huli pala, papakita ko lang. Ayan, si Wilson. Yan. <laughs> Ayun, Wilson. Yan, dito lang yung huli namin mga idol.
Ayan, ito lang nila. Yan o. Yan, ang lalaki. Yan. Good size mga idol, huli namin kanina. Yan. No, ang lalaki mga idol.
Ay, sukat daw.
Ha? Oh, da. Ano do?
Ha?
Oh. Kana lang, dagko mo day.
Tapos na?
Oh. Yan. Oh.
Hmm.
Dagko mo day, bilog gagmay. Mao sud ana. Ana.
Kaon ka ni? Ah, duwa ni da.
Di. Nasan?
Iya, sige duwa.
Kaon. Kaon na sudan fish. Kaon na nasan? Kaon fish. Ano man to siyon? Ana.
Maaari mo na daw.
Oh, sige do. Ayan. Bali yung kuhuli mga idol. Doon sa kasama ko. Kuan lang, konti lang ba kaya siya na lang yung pinaulam ko mga idol. Ang tilapia. Ano siya? <laughs> Ayan, bali hanggang dito lang siya yung video mga idol. Magpapaalam na ako mga idol. Patawad po mga idol, konti lang yung huli. Ay, teka lang, anong ulam? Bali, titingnan ko muna ang ulam mga idol. Nagluto si Mrs. to. Eh. Ayan, bali. Ay. Ayun, may tinula. May tinula pa mga idol. Bali, ito na lang yung kakainin natin mga idol siguro. Ayan, luto. Ayan. Tinula, yung ulam. Kain pa tayo mga idol. Video ko na lang, makain lang tayo mga idol. Ng tinulang isda.